Bossing, ari yung block, sir. May tama, oh. Malalim, ari, bossing. Naku nga.
Maitim na nga.
Ah, mga sir. Ah, sir. Boss, ari na boss. Oh, kalas na natin ang head yung dukit-dukit. Ayan, hindi ko pa alam kung goods pa ang piston mo nito. Ah, kakalasin na natin ang block. Kalasin mo, pre.
Full video to.
Walang yak. Shout out pala sa iyo, idol. Ayan, Bauan Batangas. Ang dami din natin followers dyan. Pwede kayo sumubok. Pag hindi gusto nga, pwede kang lumipat sa iba, mga sir. Walang problema. Tagas-tagas na, bossing. Ah, kaya yung gasket. Justin ng head. Yung gasket ng head, pre. Umpog pa rin ng isa, oh. Justin.
Baka fake. Baka fake ano.
Okay, kahit mamaya na. Eh, hindi kita eh.
Kita.
Okay. Bossing, ari yung block, sir. May tama, oh. Ayan. Malalim, ari, bossing. Ah, bahala ka na kung anong decision mo din eh. Pero ito, palitin na. Ayan, oh. Boss, ang lalalim ng kayod, sir, oh.
Oh, ano to? Yan.
Ayan. Pwede kong ipadala sa iyo to para siguradong ano, makapa mo pati kasi wala ka dito eh. Ayan, boss. Tsaka lalalim ng guhit. May mga guhit na. Ayan, sa piston mo, boss, dukit-dukit. Palitin ng piston na rin boss. Kaya bibili na tayo ng block. Isang set na naman yun, bossing. Mura lang ang block. Magkano ba ang block?
2,000.
2K lang ang block. CNC, sir. Standard din ang sukat. Ah, PM mo ako kung anong decision mo dito eh.
12 seconds later.
Yun, idol, okay na ang motor mo. Kaso wala, ang pangit ang carb. Carb, may problema ang carb. Ah, hindi na maganda mag-response. Ayan, gusto, tahimik oh. Sir, magkano, sir? Pasok na namin sir.
Oh, sige po, sige po.
Okay, oh. Ano to, boss? Double stand?
Galing na rin kayo dati doon?
Pa?
Sa barangay doon?
Boss, ito double stand ba?
Galing po din yan doon, Lalamove din.
Hindi, yung location nila doon.
Hindi, duha ko bago mo. Bakit, ma?
Galing ka na doon, boss?
Hindi po. Lalamove din po ang
Deliver din po yan.
Ano, yung pinanggalingan niya. Ito, oh.
Patino daw. Ano?
Ano siya, eh, oh. Walang bahay. Baka ito siguro.
Tatalian yan.
Yun yung address niya.
Oo, yun yung address niya.
Kabisado mo na rin. Hindi yan daan. Balite, makadaan ka dyan.
Balite.